Hello sa mga PESMA class, sa ating mga kapatid na walang tigil, walang pagkapagod sa pagsiwalat sa katotohanan sa buong mundo. No? Sa daily reflection ninyo sa Ebanghelyo patuloy, kahit isa lang ang makikinig, maganda na yan. Dahil sabi ni Kristo, pamamagitan ni Apostol Pablo, ibahagi ninyo yung natutunan ninyo. At sa pagbahagi ninyo sa natutunan ninyo, mailigtas nyo yung sarili ninyo, pati na ang iyong nakikinig. So, maganda yan. 1 Timoteo chapter 4 verse 16. So, patuloy kayo, be inspired with the Holy Spirit, and receive always the grace of God. Because the grace of God can empower us. Amen. Fight, Maria. Tatak safety with a humble heart.
Pambungad na panalangin sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Pagpalain kami sa aming pagtitipon ngayon para sa pulong na ito. Gabayan mo ang aming isipan at puso upang kami ay magtrabaho para sa ikabubuti ng aming komunidad at tulungan ang lahat na iyong mga tao. Turuan mo kaming maging bukas palad sa aming pananaw, matapang sa harap ng kahirapan at matalino sa aming mga desisyon. Ama, pinupuri ka namin magpakailanman. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Hello, mapagpalang oras po sa ating lahat. At welcome po. Welcome sa ating munting tahanan dito sa Facebook at sa YouTube, ang ating PESMA Plus. At sa pagkakataon na ito, tayo po ay magninilay na naman o ang ating Gospel Reflections sa ating programa na PESMA, Pagnilayan ang Ebanghelyo sa madaling araw sa Pilipinas.
Canta aleluya al Señor. Canta aleluya al Señor. Canta aleluya, canta aleluya, canta aleluya al Señor. Sing hallelujah to the Lord.
Sing hallelujah to the Lord. Sing hallelujah, sing hallelujah, sing hallelujah to the Lord.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo, Kapitulo 7, versikulo 15 hanggang 20. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, sinabi ni Hesus sa kanyang mga alagad, "Mag-ingat kayo sa mga bulaang propeta. Nagsisilapit sila sa inyo na animo'y tupa, ngunit ang totoo'y mababangis na asong gubat. Nakikilala ninyo sila sa kanilang mga gawa. Napipitas ba ang ubas sa puno ng dawag o ang igos sa puno ng aroma? Nagbubunga ng mabuti ang bawat mabuting punong kahoy. Subalit nagbubunga ng masama ang masamang punong kahoy. Hindi maaaring magbunga ng masama ang mabuting punong kahoy, ni ng mabuti ang masamang punong kahoy. Ang bawat puno na di magbubunga ng mabuti ay pinuputol at tinatapon sa apoy. Kaya nga, makikilala ninyo sa kanilang mga gawa ang mga bulaang propeta." Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesus Kristo. At sa pagkakataon na ito, ako naman po ay magdadala ng Words of Our Holy Father. Ito po ay ang pagninilay ng ating Santo Papa na kinuha from the Gospel according to Matthew chapter 7 verses 15 to 20. Ito po yung words of our Holy Father. When Jesus warns people to beware of false prophets, He says, by their fruits ye shall know them. And here, by their attitude, so many words they speak. They do wonders, do great things, but do not have an open heart to hear the word of God. They are afraid of the silence of the word of God, and these are the pseudo-Christians, the pseudo-pastors. It's true, they do good things. It is true, but they lack the rock. One who only speaks and does is not a true prophet, not a true Christian. And in the end, everything will collapse. It is not on the rock of God's love. It is not as firm as a rock.
One who only speaks and does is not a true prophet, not a true Christian. And in the end, everything will collapse. It is not on the rock of God's love. It is not as firm as the rock. One who knows how to listen and takes action on what he's heard, with the strength of the word of another, not his own. That is balance. Even though he is a humble person and does not seem important, but how many of these great ones are in the church? How many great bishops? How many great priests? How many great faithful who listen and do from listening? Ito po'y binasa ng ating Santo Papa sa kanyang Santa Marta Address noong 25th of June 2015. Yan po ang pagninilay ng ating Santo Papa. At sa pagkakataon na ito, tayo po ay pupunta sa ating pagninilay. Ang una pong magninilay sa araw na ito ay ang ating kasamahan, ang ating brother from Haifa, Israel, si Brother Juban. Pesma Juban, go ahead ng iyong nilay.
Shabbat Shalom dito sa bansang Israel, mga kapatid. Tahimik ang bansang Israel ngayon <laughs> kasi Shabbat. Pero dahil sa tugon ng ating kapatid na si Bro Rex, sa ating pagninilay sa Ebanghelyo, <laughs> wala tayong magawa kundi sumunod. Dahil sila yung mga matiyatiyagang nag-upload para ipalaganap ang mabuting Ebanghelyo ng ating Panginoong Jesucristo. So ngayong hapon na ito dito sa Israel ay magninilay po ako at konting pagninilay at babala at paanyaya na rin ng ating Panginoong Jesucristo sa Ebanghelyo ni San Mateo 7:15 hanggang 20 kung paano tayo namumunga ng hitik na bunga sa puno. So magninilay ako, mga kapatid, kasi tamang-tama ito kasi tuwing hapon naglalakad ako para mag-exercise. Itong dinadaanan ko ay lagi kong nadadaanan tong puno ng igos o yung fig tree. Ito ay nagsisimbolo sa mga Hudyo, mga Israelita, na punong-puno ng mga dahon, ang lalago ng mga dahon, lalo-lalo na sa kapanahunan ng fig tree. Pero kung hanapin mo, masarap yun eh. Masarap yung bunga ng paghinog. Pero pag hinanap mo ang bunga, hindi mo mahanap. Meron ka mahanap, isa, dalawa, pero tuyong-tuyo naman. So, ganun din po tayo, mga kapatid. Paano tayo namumunga sa ating pananampalataya, pagsasabuhay. Ito ba ay Malago ang panlabas natin na pangangatawan, pero ang ating mga kalooban, kumusta din kaya ang ating paglago? Kumusta na kaya yung mga bunga ng ating pananampalataya? Iyon ang katanungan at malaking katanungan ngayon. So dito sa ating ebanghelyo ngayon, babala ng ating Panginoon na mag-ingat tayo sa mga nakakasalamuhan natin na mga kapatid na ito, lalo-lalo na itong mga pastol na nagpapastol-pastolan. Pero sila naman ay nagiging bulaang pastol. Bakit? Kasi sa panlabas na kanilang anyo, kaano sila kadisente tignan, nakasuot ng mga panreliyosong mga kagamitan gaya ng mga Hudyo. Ganon din naman kasama ang kanilang kalooban. Nakikita mo yung masasamang gawa nila. So mga kapatid, dito tayo pinag-iingat ng ating Panginoon. Lalo-lalo na marami tayong na-encounter ng mga kapatid natin, ng mga pastol, lalo-lalo sa iba't ibang community na nagpapalaganap ng mabuting balita ng Panginoon. Nagninilay-nilay sa mabuting ebanghelyo ng ating Panginoon. Pero nakikitaan naman natin yung kalooban nila ay parang bunga ng igos na lantang-lanta. Ika nga doon sa banal na kasulatan, faith without works, without deeds is dead. So, laging nagkakaisa itong pananampalataya natin sa mabuting gawa, mabuting puso, lalo na sa pangingitungo natin sa ating mga kapatid. Huwag tayong mapanghusga sa ating kapwa. Huwag tayong mapanlait sa ating kapwa. Dapat tayo maging mabuting pastol sa mga tupa na nawawalang ito. Yung mga hindi nakakahanap pa ng totoong pananampalataya, tayo bilang pastol dapat ay ipakita natin sa kanila sa mabubuting gawa, mabubuting kalooban natin para sa kanila. So paanyaya ng ating Panginoon na mag-ingat tayo sa mga ganitong tao na mapanghusga, mapanlait sa kapwa nila.
Ang mabuting pastol hindi lang sa maganda at karunungan ng kanilang pananalita, kundi nakikitaan na rin sa gawa at magandang kalooban. So, ipagdasal natin ang bawat isa sa lahat ng mga umuusig sa atin, sa lahat ng mga nagagalit sa atin. Bilang pastol, tayo ang nang-aakay palapit sa ating Panginoon. Yung bunga ay dapat bunga ng hitik, malulusog na bunga sa ating pananampalataya at paglalakbay dito sa mundong ito. So, maraming salamat sa konting pagninilay sa ating ebanghelyo ngayon na madaling araw dyan sa Pilipinas. At back to you, Bro Rex. Shalom, shalom. God bless us all.
Thank you, Pesma Juban. Thank you sa iyong napakagandang pagninilay. At sa pagkakataon na ito, tayo po ay pupunta sa ating susunod na magninilay. Walang iba kundi ang ating Pesma from Davao City, si Pesma Sis Nicey. Go ahead, Sis Nicey.
Hello, good morning. Mapagpalang Miyerkules po sa ating lahat. Thank you, Pismarex. Sa gospel natin ngayon sa Mateo 7, verses 15 to 20. Ito po ang payo ng Diyos sa ating lahat. Ang paalala ng Diyos, ang kanyang mga payo, walang katapusan sa atin. Ang kanyang mga paalaala, dahil diyan pinakita ng Diyos ang kanyang pagmamahal at awa sa atin. Kaya alam natin kung minsan mayroon talagang tao na lumalapit sa atin at tayo ay mabibiktima ng kanilang mga panluloko. Di po ba? Sila ay nagpapakunwaring matatamis magsalita, hindi lang sa ibang sekta, no? Ito din ay sa mga online selling, na akala mo totoo yung kanilang mga binibenta na mga product. Pagdating sa iyo, hindi pala totoo iyon. Isang fake. At hindi lang sa online selling, hindi din sa mga ibang agency na gumagawa ng hindi maganda, no, sa mga tao. Lalong-lalo na ang OFW natin, sila po ang pinupunteriya ng mga agency katulad nila na niloloko ang ating kababayan doon sa ibang bansa.
Ganito rin sa pagtingin sa leaders sa politika, o hindi lang sa politika, no, yung mga official governments natin, at ganun din sa mga individual na mga tao, no, na gustong ipahamak nila ang kapwa nila, na makamtan lang nila ang gusto nila kahit hindi ito maganda. Ang sabi nga, masagasaan na ang masagasaan. Kawawa naman ang mabibiktima nito. Tayo nang maganda sa halimbawa sa mata ng Diyos, kung tayo man ang gumagawa ng kabutihan sa ating kapwa. Ito po ay kalugod-lugod sa mata ng Diyos, lalong-lalo na sa araw-araw na ating pamumuhay at atin itanim ang kabutihan sa ating puso. Ano pa man ito, hinihingi tayo sa Diyos na tayo ay kanyang gabayan at katarungang upang makikita natin ang katotohanan natin lahat ng bagay sa puso natin at sa ating buhay. Magkaroon ng magagandang bunga na ito'y ating pasasalamatan sa Diyos at ating ipagdasal ang ating mga kapatid natin na sana'y sila ay magbago sa kanilang pamumuhay sa paraan na hindi magandang gawain. Ano po? At idadalangin natin sa Diyos na ito sila ay magbagong buhay na, na sana hipuin sila ng Diyos sa lahat ng mga araw. Papuri sa Diyos sa kaitaas-taasan at sa Inang Birheng Maria na tayo ay kanyang matulungan at idulog niya tayo sa nag-iisa niyang anak na si Hesus Kristo. Amen. At yan po ang aking reflection ko sa araw na ito. Maraming salamat po sa lahat, PESMA Plus. At thank you, Peace Mayor. At sa lahat, God bless.
At thank you so much, PESMA Nicey, sa iyong napakagandang nilay. At ang ating pong susunod na nilay na babasahin ay ang nilay na nanggaling kay PESMA Florencia Camus Valdez na may pamagat na mag-ingat sa maling mga propeta.
Pinatutunayan ng mga kasulatan ang pangyayari ng mga taong nag-aangking mga propeta kasama ng mga tunay na propeta ang ipinadala ng Diyos. Tinatawag sila ng huli na mga huwad na propeta dahil dumating sila sa damit ng tupa, kumikilos tulad ng mga tunay na propeta. Mahirap silang makilala. Ang ilang mga tagapagpahiwatig na sila ay hindi totoo ay ang nakikilalang mga orakulo ay hindi nagkakatotoo, nagbibigay sila ng maling pakiramdam ng seguridad, iniiwasan nilang magsalita tungkol sa mahirap at katotohanan ng banal na orakulo. Tungkol sa mensaheng Kristyanismo, ang mga huwad na propeta ay nakatutok sa pangangaral ng madaling paraan. Kaya ang mas madaling paraan ng pagsunod kay Jesus na ginagarantiyahan ng mabubuting damdamin at mga gantimpala. Niyakap nila ang bahaging iyon ng Ebanghelyo na nagpapadali sa buhay at kapanapanabik. Kakaunti o wala silang masasabi tungkol sa mga hinihingi ni Jesus. Hindi nila binabanggit ang krus. Ang mga mananampalataya ay dapat mag-ingat sa mga pinuno na nagsasabi lamang ng magagandang bagay at nagtatago ng masakit na katotohanan tungkol sa pananampalataya. Ang mga tunay na propeta tulad ng mga tunay na kaibigan ay dapat maging tapat kahit na kung minsan ay masakit ang katapatan. Ito po ay pinagnilayan ni Sister Florencia Camus Valdez na nanggaling sa Matthew Kapitulo 7, versikulo 15 hanggang 20. Thank you so much po, Sis Florence, sa napakaganda mong nilay. At welcome back po. Namimiss na namin ang mga nilay mo. So hanggang dito na lang muna tayo at maraming maraming salamat sa inyong patuloy na pakikinig, pagsusubaybay at pagsusuporta sa ating munting tahanan na ito, ang ating PESMA Plus. Sana po ay nagustuhan ninyo ang ating pagninilay sa araw na ito. Huwag pong kalimutan na mag-like at mag-share ng ating channel para naman po matulungan tayong lumago at maikalat ang magandang balita. Hanggang sa muli po, Rex from Chicagoland. And may God bless and keep us through Jesus Christ, our Lord and Savior. Manalangin po tayo.
Sa aking piling, tinatawagan ka, banal mong presensya, Espiritu, Banal manahan ka, Espiritu, Banal lumapit ka.
Prayer for the indwelling of the Holy Spirit. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Holy Spirit, powerful consoler, sacred bond of the Father and the Son, hope of the afflicted, descend into my heart and establish in it your loving dominion. Enkindle in my tepid soul the fire of your love, so that I may be wholly subject to you. We believe that when you dwell in us, you also prepare a dwelling for the Father and the Son. Deign, therefore, to come to me, consoler of the abandoned souls and protector of the needy. Help the afflicted, strengthen the weak, and support the wavering. Come and purify me. Let no evil desire take possession of me. You love the humble and resist the proud. Come to me, glory of the living and hope of the dying. Lead me by your grace, that I may always be pleasing to you. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.
Espiritu, Banal manahan ka, Espiritu, Banal lumapit ka, tinatawagan ka, banal mong presensya, Espiritu, Banal manahan ka, Espiritu, Banal kailangan ka, patnubay mo't gabay, sa amin ay alay.